Magandang araw, kabayan. Paano ba nagsimula ang pag-aangkin ng Pilipinas sa mga ilang maliliit na isla sa South China Sea? 1956, ang tensyon ay lumala sa pagitan ng China at Pilipinas. Ibig sabihin, mga kabayan, may higwaan ng matagal na nangyayari dito sa dami ng claimants. Well, anyway, balik tayo sa usaping China at Philippine disputes. 1947, may Pinoy na nagngangalang Filemon Cloma, ang kapitan ng kanyang mangingisdang grupo na napadpad sa Spratlys. Sa panahon na yon, sa mapa ng China at Pilipinas ay di pa nakasali, hindi makita ni Filemon at Tomas Cloma ang Spratlys. For centuries na ba? Ang dami, centuries! Ang claimants ng South China Sea ay di pursigido sa pag-aangkin ng mga isla sa Spratlys. 1950, sabi ni President Elpidio Quirino, habang ang Taiwan ay ang gustong angkinin ang Spratlys, hindi magsasalita ang Pilipinas. Balik tayo sa 1956, mga kabayan. Si Tomas Cloma, isang lawyer at businessman na taga Bohol, isang Espanyol na immigrant, ay nakapag-asawa ng Boholana, ay nagmamay-ari ng fishing fleet. Oo, kumpol ng mangingisda, kasama ang kanyang kapatid na si Filemon, isang sundalong US Army at businessman sa panahon ni General Douglas MacArthur, kasama ang 40 na katao na naglayag papuntang Spratlys at idineklara na ang lugar ay Freedom Land. At itinaas ang watawat ng Pilipinas sa isang isla para ipaalam sa buong mundo na ang lugar ay pag-aari niya. Sa kanyang pananaliksik bilang abogado, karamihan ng mga claimants ay di pursigido, kaya noong 1951 ang Japan ay umatras din. Ilang araw ang nagdaan, mga kabayan, si Tomas Cloma ay gumawa ng opisyales sa tinawag niyang Free Territory of Freedom Land. Pagkatapos ng ilang buwan, si Cloma ay gustong magkaroon ng separate government na ma-establish sa isla ng Spratlys. Sa pagdaan ng mga taon, 1972, sa panahon ni President Ferdinand Marcos, Si Cloma ay inaresto at ibinalanggo ng ilang buwan dahil sa pangungopya ng pagiging sundalo. 1974, si Tomas Cloma ay inaresto ulit para ipawalang angkin lahat ng teritoryo na inaangkin niya pabor sa Pilipinas. 1978, ang Freedom Land na naglaong tinawag na Kingdom of Colonia sa Spratlys ay opisyal na naging Kalayaan Group of Islands. Mga kabayan, sadyang napakagandang katapangan ng Pinoy para ipakita na sa Pilipinas ang mga islang ito, lalo pat malapit ang mga islang ito sa Pilipinas. Sa panahon na yon, na mahina pa ang China, Taiwan, Japan, Brunei at iba pang mga claimants kung saan ang iba ay umayaw sa pag-aangkin ng mga isla, naka-establish na sana ng maayos ang Pilipinas kung hindi atras-abante ang pagbibigay importansya sa mga islang ito sa panahon ngayon. Anong masasabi niyo, mga kabayan?